So, ayan na, di ba? Lumabas na lahat. Dapat ibalik na lang nila yung mga perang kinulimbat nila. Tayo naman sa ano, kayo naman mga nasa Senado, huwag na kayo magturuan, huwag na kayo magsisihan. Sa halip na magsisihan kayo at magturuan kayo, tulungan nyo na lang ang presidente na ma-resolba yan. Nagpapagalingan kayo eh. Nakakahiya na tayo sa ano, sa ibang bansa, tinatawanan tayo. Di ba? Oh, kasi dapat itong mga ano na ito eh, konting ano, kibot, magtuturuan, nagpapagalingan eh. Hindi magandang ano yan. Kaya tuloy yung taong bayan lalong nabubwisit, imbis na magtulungan kayo, nagtitirahan kayo eh, ha? Ayusin nyo din. Magtrabaho kayo ng tama. Yan, sinasabi ko. Diba, kung sino may kasalanan, di managot. O, yun. Tapos yung pera do sa mga kontraktor, pagbabawiin. Yan. Ibigay na lang yan sa taong bayan. Isoli na lang sa taong bayan yan. Natuwa pa yung taong bayan. O, kahit 1 milyon isang tao pa yan eh. Sobra-sobra yung pera, 100 billion. Mantakin mo eh, 120 million lang ang tao sa Pilipinas. Di ba? Kahit pagbibigyan mo ng tagi 1 milyon yung taong ano, lalo ngayon sa mahal ng mga bilihin. Hindi yung kung saan-saan nyo dinadala yung pera, mga buwisit kayo. Huwag na kayo magturuan, tulungan yung presidente, huwag nyo sisihin yung presidente dyan. Yan, walang kinalaman ng presidente dyan. Siya nga nagbisto eh. Maganda na nga yung ekonomiya natin, umaangat na, kayo naman pinipilit yung ibagsak eh, mali eh. Diba, lalong gugulo. Imbis na hindi gumulo, lalong gumugulo eh. Ha? Nagpapagalingan kayo mga senador, mga congressman, pagalingan, hindi pagalingan yan. Dapat resolbahin nyo kung ano yung problema. Yan, tumulong kayo, hindi yung magsisiraan kayo dyan kung kani-kanino, kung kesyo kanino ganito kaalyado. Kay Duterte yan, kay ano yan, Marcos yan, hindi ganun. Kaya tuloy, tinatamad na rin ako tuloy ano eh. Bumoto pagka ganyan yung mga diskarte nyo eh. Di ba, taong bayan nabubuisit na eh. So itong mga kontraktor naman na ito na mga sinasabing magnanakaw, ibalik nyo na yung pera. Yan, para mapakinabangan naman ng taong bayan yan. O yun, so dapat magsimba kayo, magdasal kayo.
Yan, wala kayong takot sa Diyos. Yung mga anak-anak nyo, siyempre, sila magdadala niyan, hindi kayo. Ha? Isipin yung mga pamilya nyo. O, bakit nyo nagagawa? O nagtatamasa kayo kung di pa binisto ng Pangulo na may korap dito sa ano, flood control, di hindi malalaman. O, di ba? Eh, sinasabi ko sa inyo eh. O, yan, marangyang buhay, yan, payabang, o yan, sige. Tama si Mayor Vico. Yung isda talagang sa bibig na uhuli. Ha? Huwag na kayo magsinungaling pa. O, ngayon, hinahabol na kayo dahil sa kalokohan nyo. Yan. O, alam nyo, parusa, hindi kayo natatakot. Di ba? Mga anak nyo, yan magdadala niyan. Ha? O, kayo naman mga senador tsaka congressman, huwag na kayo magpagalingan dyan. Tumulong kayo. Ha? Umamin na, may kasalanan na silang mga kontraktor, DPWH, umamin na, ha? Alam nyo na gagawin nyo, siyempre kakasuhan na. Bawiin lahat ng ano. Tama rin si Tito Sen bandang huli. So, huwag na kayo magsisihan. Kasi hindi naman po pwedeng diktahan mo yan eh. Tsaka hindi rin pwedeng gawing witness yan. Kasi ililigtas niya yung sarili niya para yung mga nanakaw hindi mabawi. Naintindihan nyo ba? O yan, kayo mga nagrarally dyan, magsiuwi na kayo, umuulan na, magkasakit pa kayo dyan. So, magdasal na lang kayo, natural, nandiyan kayo sa EDSA Shrine, magdasal kayo. Yan, ganyan. Sana eh, hipuin na ng Diyos yung mga ano nila, mga puso nila, yan, mga konsensya nila. Sabi nga ng Pangulo, di ba? Mahiya naman kayo, sabi ng Presidente. Kasi mga anak nyo magdadala yan, magdadala niyan. Di ba? So yun, oh.